Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa gilid ng dagat para sumubok na maglambat. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, mag-aarya na si Oshino. <laughs> So yan mga idol, halos isang oras lang tayo nagpahinga pagkagaling namin sa Agwawan Beach. At ito, dito kami ngayon susubok. So, dito, kalmada yung dagat at makakapag-arya tayo ng maayos. Unlike dun sa Agwawan Beach na talagang ang lalaki ng alon. Sa gilid pa lang ang laki ng alon. So dito, low tide talaga siya. Ang laki nung pagkatuyo ng tubig. Doon kasi low tide nga pero hindi siya talaga natutuyo. So yan si Oshino. Nag-aarya na siya ng lambat. Ayan. Sana marami tayong mahuling isda dahil ipapadala natin sa Manila yung mahuhuling mga isda dito. Idadaing dahil uuwi na sila ng Manila tong kasama natin na maglalambat na si Brother Rex. Ayan. So time check, it's now 5:50 in the afternoon. Ayan, dali dito tayo sa ating favorite spot dito sa Buhanginan. Meron tayong kasama naglalambat dito. Ayan, si Kuya Sunny. Bali dalawa lang kami nandito. Hindi rin siya lumalaot, gawa nga nang nawala yung pahuli dito. Bali mag-asawa din silang lumalaot dito sa aming lugar. Ayan siya. Nagtsatsaga din siya naglalambat dito sa gilid. So dito hindi natin kailangan ng konsumo or gumamit ng bangka para lagyan natin ng gasolina. Maglalakad lang tayo sa pag-aarya ng lambat at maghihintay tayo kung merong mahuhuli yung ating lambat. So wala tayong gagastusin. Ang tanging puhunan natin dito ay sipag at tiyaga. Ayan, sana hindi sumama yung panahon or magkaroon ng thunderstorm para medyo mahaba-haba yung ating paglalambat ngayong araw na to.
Ayan, hindi pa man tapos nag-area si Oshino, meron na akong natanaw na mga kawan. Ang daming kawan. Medyo nagsisimula pa lang nag-area at hindi umabot yung pag-area ni Oshino. Sayang, hindi niya nakulong yung kawan na yun. Ang dami. Ang lalaki pa naman. Ang daming alamang dito. Nararamdaman ko sa paa ko. So hindi natin siya makikita dahil maliliit lang po yun na uri siya lang, para din siyang hipon na mapino. Daming alamang. Nakakiliti sa paa. Ayan, bali dito yung ating simula. Ito yung ating pinakagilid. At ang dala nating lambat ay 3 fly net. Ayan, bali tatlong panyo yung dala natin ngayon. Umabot ka, Han? Umabot ka sa kawan? Hindi daw. Sayang. Pero yan, ang dami na kasing aligasin. Sana pumasok pa sila sa lambat natin para may maipadala tayo. Ayan, mapapansin nyo, yung gulong dito sa gulong sa pinanggalingan nating beach ay magkaiba. Dito medyo banayad lang yung gulong although may hangin siya. Doon talagang grabe, halimaw yung alon kaya hindi tayo makaporma na makapag-arya ng ating lambat. <laughs> Ayan, ang dami na daw. Ayan, dito namin nakita yung kawan kanina na nagpaltikan. Ang dami na. Asan? I'm so excited. <laughs> Na-shoot pala sila? May na-shoot. Ay baka marami pa nakagala dyan, Han.
Gala pala dyan, di ba ano?
Ay, oo, oo. Ay, ayun, magsisigalawan pa. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh, mga idol. Oh. Ay, meron ako natapakan. Gumagalaw. Meron din sa ilalim, Han.
Ganda ka, baka matapa kami lambat, sayang.
<laughs> Meron din sa ilalim.
Dito, pumasok na.
Nakakatuwa naman. May tinga din siya sa may ano, tinggaan na apakan ko. Grabe. Galing naman. Ayan. Oo, meron ka agad. Eto pa. Ayan. Oh, ay, ang dami nila. Ang dami nila. Oh, idol.
Eto pa, ayan oh, ah. Oh. Ayun pa sa ilalim. Sa ilalim, di ko maitaas yung lambat. Ayan, ang dami. Ang dami mga idol. Anatahin natin yung lambat papunta rito sa laot. Ang dami. Ayan, namumuti. Oh.
Tapos nawala rito. Compay ng mga pa.
Ayan sila, busy na sila nagtatanggal.
Baka mabasa
Namumuti. <laughs> Ayan, busy-busy na sila.
Lalaki.
Ang lalaki.
Hindi kasi ang talaki pa.
Uy, madami na kaagad nakashoot sa lagayan.
Dito Rex, ay wala na.
Ayan, oh.
Oh, iyo. Baka kasi inahanin pala.
Sa ilalim nga napakan ko kanina, nagulat ako.
Eh, puro bago to, wala silang kawala dito. May isa naman doon ah. Teka lang, wala pang tingin ano. Saan ito tuloy tingin?
Ayan, oh, ang lalaki.
Oh.
<laughs> Ah, marami ka madadala sa ano, sa Manila.
Ang namabangga tayo doon sa alon doon sa puta ng ano dito pala.
Dami, pandaing.
Sulit. Sarap yan, daing. Ah, saan? Ayun.
Mamaya, di pa masyadong kita doon sa anong puta, hirap na hirap tayo eh.
Ayan, oo. Hindi sila maganda turo sa pagtatanggal ng mga tinga ng lambat natin.
Oh. Oh, Rex, dito ka Rex. Wala na yun dyan.
Ang dami.
Oh, ayun.
Ay, nangangalaglag.
<laughs>
Ang dami.
Umikot dito yung sumabo na yun eh.
Galing. Tamang-tama pala eh.
Hindi ka, di ba?
Yung pangalawang sabo to, no?
Marami.
Oo.
Hindi ka mo, ito agad yung unang nayari ano.
Buti ka mo may ano, may pabahay ka dito.
Kulong. Hindi pa, kaya talaga yung gamit.
Nandito yung pabahay mo. Shoot talaga sila.
Parting ako, kaya bilis kong kan. <laughs> Tapos kumikulukan doon, yun, namumuti.
Takbo pa dito Rex eh.
<laughs>
Kakatakbo sa oh, <laughs> hindi sa ilalim.
Ang dami. Ano yun?
Grabe.
Ano yung lumipad?
Obit ang hinayang dyan.
Masabit ako, alanganin eh, no?
Oo, pag malaki, ano, palusutin niya, hanapin kung saan lumusot.
Palusutin.
Natanggal mo na lahat, Dad?
Hindi pa, meron pa. Dami pa.
Ang dami niya pantatanggalin dun, oh. <laughs> Ay, ang dami.
Isang area pala. Uwi na tayo, Rex.
<laughs> Kakaarya pa lang. Meron agad. Oo.
Dapat yan.
<laughs> Dapat din.
<laughs>
Oh, tindi sa ilalim, sa ilalim. Kung luma pa rin to.
Gapang, no?
Wala.
Ala, halang kukuhanin. Gapang yan, gapang.
Hindi ka pang.
Puro sa mga tinggaan yung tinga eh. Lalaki, oh. Ay, mga idol, ang lalaki.
Oh.
Ayun po, ay, nakakadami na tayo, oh. Dati, ilang oras na natin nahuhuli yan. Ngayon eh, wala pang ano eh. Kaasin, kakaarya pa lang.
Dami nang mimingwit pala, no?
Pag-apon nga.
Meron na agad.
Pag marami kasi marami namimingwit kasi nahabol nga ng ano yan. Malaking isda.
Isdang malalaki.
Ayan, pag nakahuli naman sila, sulit, isang piraso lang. Mahuli yan dyan.
Ayan, oh. Oo. Ah, ang dami.
Rex, mamaya na Rex, tanggal.
Ang dami na. Nagagalawan pa sila. Buhay na buhay.
Ano talaga. Mas mabilis ka tanggal eh. <laughs>
Gawak mo, ako mo.
Ayan. Si Ocean muna daw yung magtanggal dahil mas expert siya na magtanggal.
Ito muna.
Mas mabilis. Ang lalaki. Sarap na panghiyaw.
Ay,
Ayun o, may kapapasag lang. Oh. Ay, may nakawala na.
ay, dami pa sila.
May lumabas. Balubugan mo munahan.
Buhay na buhay pa to.
Mahuhuli lang yan. Meron bang naggagala sa ilalim yan? Lagi tuloy yung...
Tapos nandun hindi, no?
Sayang, hindi niya nadala yung pang ano niya.
Dalawang panyo din pangaligas.
Yung pang-aligasin niya, dalawang panyo din. Ay, sayang. Sana abang nangangawil siya, meron siyang ano.
Ba, kilo agad may gitna.
Ayan na oh. <laughs> Ang dami na agad. Ilang kilo na yan, Han, sa estimation mo?
3 kilo na yan.
3 kilo mahigit na yan.
3 kilo mahigit na. Ayan oh.
Mahigit na yan. Nasa 4 na kilo na yan.
Ang laki po kasi nalagyan natin. Ayan, 3 kilo na mahigit ang gagaspang pa nung ating mga banak. Ang laki nung sumisiyab doon. Ayun oh. Kita niyo ba mga idol? Meron kasing angler doon. So ayan, sila ay nag-aabang din ng kawan ng aligasin. Bali, pang-aligasin yung lambat na dala nila. Dito sa amin, mga taga sa amin yan. Bali, ang gamit nilang bangka ay bangkang disagwan. Ayan, lalagyan nila ng tulos. Ay, may mga huli na agad oh. Ito yung tinanggalan natin kanina mga idol. Ay, ito oh. Uy. Ay, ang dami sa ilalim.
Yan pumunta tayo kanina isa eh.
Ito pa. Ah, sa ilalim meron oh.
Dami.
Meron pa din. Ayan, buhay na buhay oh.
Para kahit mag-chat mo na, bandiwan na.
Ayan, ang laki ng dilim dun oh. Nagta-thunderstorm. So dito maliwanag. Eh, sa gawin na to madilim. Nagbabadya yung thunderstorm dyan. Ayan, kaya sinisigurado na nila yung mga tulos natin. Just in case na bumuhos yung malakas na ulan na yan. Nakasecure yung lambat natin.
Nahabol ng malaki yung kuwan eh kanina.
Nahabol nila.
Hindi tayo nagwagi dun sa kuwan.
Bali yung laman kanina niyan, nilagay na namin sa cooler. Ayan, kaya panibago na naman yan.
Pakikipagbuno pa tayo sa agwawang kanina. <laughs>
Dito lang pala.
Kung alam ko maganda yung dagat kanina.
Ayan pa.
Uy, so.
Sohos, ayan.
Wow, sarap niyan.
Sarap sa swap.
Sarap prito niyan. Yan ang matagal ko lang gustong mahuli, yung sauce.
Ito.
Ang mahal kaya ng kilo niyan?
Oo, mahal yung kilo talaga niya.
Hindi ngayon nakita natin nakaraan eh.
Sarap kasi ng isda na yan, oo.
Pinakita ko sa'yo, presyo ng sauce.
One
Yung malalaki niya, kamahal.
Sermosa ang milyon ko niyan.
Ang dami nagpala dyan, oh.
Hindi nga kumakuya kanina eh.
Wow. Ang dami. Ay, namumuti, oh.
Yung mga sumasama pag ito, umiikot.
Sa gitna pa lang yan.
Dilim-dilim ang steam ng mga. Ano yung tingin ng mga nangangailaw? <laughs> Oh, dati dito.
Ayun, oh, meron pa din dun, oh. Ayun na, humahangin na. Medyo lumalakas na yan. Daming, ano, alamang, no? Nakakiliti sa paa. Baka mapunta sa akin yung tulos. <laughs> Matusok ako. <laughs>
Tama ba yun? Huh?
Ito, meron din dito.
Nasasabayaw ng talakitok, ha?
Bango.
Meron din dito.
Right.
Tingnan ko yung burger natin, mga kumuha. Last night natin.
Baka mo.
Inulan, Manila, no?
Baka mo.
Wala pa akong nararamdaman. Ayun na, naririnig niyo po ba mga idol yung kulob?
Pag ano yung hangin, no?
<laughs> Ayan na mga idol, ang dami na nating nakuha, oh. Sa dalawang pandawan.
Dito, wala pa rin ito.
Bali yung lambat pa lang natin dun yung kumukuha, yung banda dito wala pa.
Andito kami.
Ayan, naayos nila yung lambat natin. Medyo ginigilid kasi baka magtuloy itong terbunada na to at palaki na yung tubig. Hindi natin makuha.
Strike ba naman?
Kaya yan, naayos na.
Di ba yan? Matutulis yung kabila. Yan, puno yan. Yan.
So ayan, dumidilim na. Hayaan muna natin yung lambat dyan, iwanan muna namin at pumamaya na uli namin papandawin.
Buti natunaw agad.
Oh, ito oh, may madilim dito oh.
Ayan, may nakuha tayong malaking aligasin or agwas.
Oo.
Papandawin na ulit natin.
Ayun po natin yan.
Hipon. Ah, may nahuling hipon. Nasa laot pa yung hipon, no?
Ang laki yun.
Oo nga, no. Kaya wala pa tayong makakita rito. Sinusubukan na mangilaw pero wala pa kaming mailawan. Ayun, meron na, oh.
Lala, no? Ah, sa kabila. Kami nangingilaw rin doon. Kabila.
Kaya sana yata yun.
Ano ba yun?
Ito saan?
Ha?
Dalawa pa lang din.
Piraso?
2 kilo.
Ah, 2 kilo.
Ay, hindi na masama.
Pasok na pasok tong ulo nito.
Hindi kakasya yan eh.
Pasok na pasok eh.
Laki.
Ganyan, mahaba yung kuko mo eh. Pag wala kang kuko, wala.
Yan, balin, kumuha na tong, <laughs> ayan yung butete.
Butete.
May butete pa naligaw, oh.
Ayun o, bagong ay, lumundag.
Oh, butete.
Ano, sauce?
Ano yun yung bugig?
Ah, yung kulay green, kaya?
Bali tong lambat na to, ito yung isang lambat kaninang hindi kumukuha. So far, may nakuha naman na siya. Ayun.
Ganda.
Lugan eh.
Ganda yung size.
Ano yan? Ang laki. Agwas.
Kapag lumaking ganyan, agwas na yan. Ayun po.
Ayun po. Agwas. Kailangan palusutin.
Natin kung saan ka masunod.
Dugo. Dugo.
Meron na siguro yung kabila, no? Meron na yan eh. Kumuha na siya.
Gabi na eh.
Ito naman yung lambat natin kanina na kumuha ng madami.
Swerte mo pag nauna ka. Minsan pag nagkakano, sabay-sabay, dami.
Sabi-sabi na kayo. <laughs>
Oo.
May nakuha tayong pusit. <laughs> Ay, pumupusit.
Eh, dalawa.
Ay, pumupugit.
Dalawa kuya?
Hmm.
Galing ah.
Nung isang gabi din naglambat kami, meron din.
Ano muna?
Baka makawala pa.
Teka lang, Rex. Tabi mo na dyan. Oh.
Ito isa.
Saan pa yung isa?
Natakbo ka agad.
<laughs>
Nangitim eh.
Ah, kailangan dadakutin mong gano'n.
Yung kasama si Kampeng, ay sigurado gustong gusto niya ito eh. Paborito niya.
Pusit lumot yan.
Hmm. Kaya hinuli ng tatay na rin.
Sarap.
Ah.
Ganyan yung ulam namin isang gabi.
Ayos. Ako meron pa.
Solved. So yan po mga idol yung aming nahuli sa araw na to. Bale, uwi na tayo. Time check, it's now 9:33 in the evening. Ayan yung ating pusit. Hindi makakita. Ayan, so nalobat na yung ating camera. Kaya hindi na natin masyadong mabidyoan. So mamaya na lang pagdating sa bahay, papakita ko sa inyo lahat yan.
A few moments later.
Ito na mga idol yung ating nahuli lahat. Ayan, meron tayong pusit lumot. So dalawang piraso sila. Ayan. Nakawala pa yung isa. Yun na lang ata niya yung natira. At ang gaganda ng size ng ating mga banak. Ayan, dito sa amin, kapag lumaki na dito yung ating aligasin o yung banak, tawag na dito pag ganito nakalaki is agwas. Ayan, nawala pa yung isang maliit na bangus <laughs> na sa ilalim. Meron tayong bangus na maliit na nakuha. Ang lalaki. Ayan, ang ganda ng mga sizes niya.
Mag-iyaw tayo, Rex eh. Ha? Mag-iyaw. Ah, pwede. Saglit lang naman ah.
Ayan, lilinisan yung ating mga huli.
Nagagalit.
<laughs> Madami-daming gagawin sa dadalhin sa Manila. Ayan, may nakakuha pa tayong asoso. Ayan. Alright mga idol, ayan po, inyo pong nasaksiyan yung paglalambat namin dito sa gilid na sobra po talagang nakakatuwa at ang saya sa pakiramdam dahil dito lang sa gilid ay nakahuli tayo ng ganyang kadaming isda. Ayan, nagkakaroon tuloy, nagkakabiruan tuloy dahil lumayo pa kami, dito lang pala sa lugar namin ay madami ng mahuhuling isda. Pero ang Maganda kasi doon, na-explore po natin yung ibang lugar, kung ano po yung mga huhuli doon sa lugar na yon. Sa bagay, maganda naman po sana, kaya lang hindi po talaga nakisama yung panahon doon. Malalaki yung gulong, kaya wala tayong masyadong hinuli. Pero ganun pa man, nasulit pa rin dahil nakapagluto kami ng aming pang-ulam. So ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nito ang aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!